Kailangan pagdaanan yung proseso na yan. But I think I can assure everybody na the budget that is being passed here in the House satisfies all the demands and requirements of our development. It follows the ethical beliefs of our people, and it follows the economic plan of the government. So tingin ko maganda yung kalalabasan nitong budget na to.
Yes, ano po yung magiging plan naman para sa budget ng OVP?
Well, depende yan sa committee, no? Of course, hindi maganda na hindi sumisipot yung agency para ipaliwanag yung kanilang budget, no? Siyempre, medyo sensitive yung mga tao on both sides. But I think we should rise above that, eh. I think alam naman natin na kung anong mga pangangailangan ng Office of the Vice President. Depende sa anong expectations natin, ano, sa Office of the Vice President. So I don't know what the final recommendation will be. Makikita natin ngayon. Pero as of now, I think there is no reduction or increase in that budget as against the National Expenditure Program submitted by DBM. Okay.
Kung marami pa rin nananawagang i-zero allocation yung unprogrammed appropriations, pero <clears throat> given that sunod-sunod po yung mga sakuna sa bansa katulad po ng lindol sa Davao, mas zero ba yung unprogrammed appropriations for 2026?
I hope not, ano? Kasi sa kako nga, unprogrammed appropriations can provide for unexpected things and depends on increased collections and revenue for the government. No? So hindi naman mababawasan yung ibang mga proyekto ng gobyerno dahil lang tutulong tayo sa sakuna halimbawa somewhere, no? So that is normal in budgeting kasi. Pag kumbaga may contingency budgeting tayo na kung meron naman makuhang dagdag na revenue ng gobyerno, doon ilalagay sa pangangailangan na hindi kasing regular as the normal appropriations, pero importante pa rin. So yan ang papel ng unprogrammed appropriations natin. So kailangan yan sa tingin ko.
Kulangin po ba yung contingency tsaka quick response funds na nakalagay na po dun po sa budget?
That's a good question, ano? Kasi we cannot anticipate disasters eh. 'Di ba? Hindi natin ma-anticipate yung mga sakuna. So, for example, this year, nakadalawang malaking earthquake na tayo in the past week alone. Kailan last nangyari yan? 'Di ba? Ang tagal na. So, hindi inasahan talaga yan. Ngayon, malay natin in the next month, marami pang ganyan. Yung mga bagyo natin, tuloy-tuloy. Maya't maya, meron na naman tornado, kung ano-anong watch na ginagawa, no? So, unfortunately, yung mundo natin ngayon eh, napaka Napaka-unpredictable, no? At maraming mga ganyan. So, yeah, trabaho ng gobyerno kasi maging responsive sa lahat na yan eh. Dapat may masasagot eh yung gobyerno sa lahat ng pangyayaring ganyan. Hindi tayo pwede nagdadahilan pag inabot yung ating kababayan ng ganyan, ano. So, yon, sa tingin ko, nararapat lang na meron nakalaan na potential increase in income to offset yung mga unexpected disasters, no?
Sir, so ibig niyo pong sabihin, kanina nabanggit niyo po kasi na tingin niyo po itong 2026 GAB mas maayos na siya. So, compared po dun sa nauna ninyong nakita nun yung NEP na puno siya ng, sabi niyo nga po before, scrap of paper. Ngayon, mas kumpiyansa na po kayo.
Correct. Alam mo nangyari dyan. Ang ginawa ng Committee on Appropriations in coordination with the other finance officials of the government, tinanggal nila lahat ng flood control, no? Linagay ngayon sa mga priorities na administrasyon, health, for additional services sa hospitals, social welfare for safety net sa ating mga kababayan, and to a certain extent sa Department of Labor din, ano? And agriculture, of course. So, tingin ko yung pagtanggal ng 250 billion from the public works budget at paglagay niyan to the other agencies, no? Parang na-rationalize eh yung budget. Kumbaga yung mga importante nalagay sa proper order, no? Kasi ngayon sa tingin ko, baba, nagbabagyo, ano mas importante, yung gamot sa tao o yung kalye? Tingin ko gamot, di ba? Pag naghihinalo lahat dahil nagsasara yung mga negosyo at ganyan, anong mas maganda? Tulungan natin yung mga naghihirap o gawa na naman ng kalye or flood control? Siyempre, yun doon naman, yung pangangailangan muna ng tao. I think yan ang emphasis ngayon ng gobyerno. Ako tutuwa ako kasi medyo, ano yan, ha, medyo very, very major change, ano, in the priorities of the government. And ako, masaya ako dyan kasi galing ako sa lugar na maraming naghihirap, yung Antipolo, di ba, yung aming mga distrito doon, eh, talagang nangangailangan ng mga projects na ginagawa ngayon ng ating 2026 budget.
DS, speaking of calamity, may instruction po ba from House leadership na mag-facilitate or mag-mobilize ng anumang pong form of assistance para po sa mga affected ng earthquake sa Davao Oriental?
Well, alam mo yan, hindi na kailangan na mag-usap-usap pa dyan eh. Kasi even kami lang, sa partido lang namin, nung nag-earthquake sa Cebu, nagtulong-tulong kami para makadagdag kami sa dinadalang tulong ni Congressman San Chimura, no?